Tatlong personalidad ng PDP Laban na pinamumunuan ng mga Duterte at isang dating politiko ang pinaniniwalaan umanong utak ng panggugulo sa Mendiola, Maynila noong September 21. Napag-alaman ng scooper ng politiko.com na iniimbestigahan ngayon ang abogadong si Ferdinand Topacio, dating Executive Secretary Vic Rodriguez, dating Manila City Administrator Bernie Ang at dating Manila Congressman Harry Angping sa kinalaman nila sa Mendiola Riot. Sa isang cryptic statement sa Facebook, dumistansya si Rodriguez at ang kanyang grupong Hakbang ng Maisug sa nangyari sa Mendiola. Una nang sinabi ni Manila Mayor Isko Moreno na isang dating politiko, isang Filipino-Chinese at isang abogado ang nagpondo sa grupo na nanggulo sa Mendiola na ikinasugat ng nasa 129 na pulis at 76 na sibilyan. Humingi na ng pahayag sa mga nabanggit na personalidad ang politiko.com na maglabas ng update dito oras na sila ay sumagot.